Kung ano po yung kautusan po ng mataas po sa amin ay yung sinusunod po namin.
Kung sa case ni Pastor Quiboloy, di ba sinabi na niya na hindi siya mag-i-endorso, magpo-proclaim according sa kalooban ng Ama, kung sino talaga yung kalooban niya na magli-lead sa ating bansa.
At naniniwala ka na ang Panginoon ang nagsabi nun?
Naniniwala.
Siyempre kanya-kanyang desisyon yun. Kaya ang desisyon ko, nasa akin lang yun. Pero pwede ko i-share kung gusto nila, piliin nila. Pero siyempre sa kapakanan ng bayan.
Bawat boto mahalaga para sa isang kandidato. Maaring dito nakasalalay ang kanyang pagkatalo o pagkapanalo. Kaya tuwing eleksyon, hindi sila magkandarapa sa panunuyo sa iba't ibang religious leader. Hinihingi ng mga kandidato ang matamis nilang endorso at nang mapakyaw ang boto ng mga miyembro. Pero sa oras na maluklok, hindi lang daw ang politiko ang nagkakaroon ng kapangyarihan.
Para doon sa leader ng religious group, ang uh, advantage ng pag-endorso ay maipapakita mo na kaya mong dalhin ang mga kandidato doon sa lugar mo. It strengthens your leadership at saka yung stature mo doon sa community.
Hindi mangyayari na nagsasama-sama tayo dito. Iba't ibang relihiyon. Sa isang bubungan.
Maghahari ang righteousness na sinabi ng good book.
Maaaring ginawa ng Diyos talaga.
Ganito na raw ang tema ng eleksyon natin. Ang relihiyon at politika, magkarugtong na raw ang bituka. Sa bawat endorso, kapwa nakikinabang ang isa't isa. Sana lang, hindi maisaalang-alang ang kapakanan ng bayan. Hindi natin maikakaila na maimpluwensya ang religious leader sa kanyang mga miyembro. Bukod sa siya'y pinagkakatiwalaan, siya pa'y tinitingala. Pero sana maging gabay lamang ang kanyang payo kung sino ang dapat nating iboto. Dahil sa huli, sagrado ang ating mga boto. At hindi lang ito para sa ating mga sarili, kundi para sa bayan natin. Ako po si Karen Davila, ang inyong naging correspondent.